So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So ngayon guys, as you can see, I'm just walking somewhere down the road. Long time no see guys, but now see now. Ano ba yun? Okay. Maayong gabi sa inyong tanan guys ha. So maglakad-lakad lang tayo somewhere. Ayan. So, ngayon lang ulit ako nakabalik mag-vlog. Kasi wala na akong maisip kung ano iba-vlog ko eh. Oo. So ayun guys, mamaya na lang madilim. No, mamaya na lang. So guys, we are here now at the Lingunan. We are take the video here because here a lot of people, so and also not dark. Yeah. I don't know what the time now. Huh? Ano daw? Ba't nag-i-English? Time check tayo. 25. 8:25 p.m. Tsinelas. Nasira pa yung electric fan ko. Nabagsak ko kasi. Yung pinakita ko sa inyo guys. Hindi na gumana. Natanggal na yung battery nun. Actually, gumana man siya. Kaso, ayaw lang umikot yung LC. Siguro may something na ano, natanggal. Kaya hindi na siya nag-work.
Wala nga akong pabili ng tsinelas, oh. Tsinelas nga ito ng bunso ko. Ginamit ko. Sinasira na yung tsinelas ko eh. Kakalakad. So, lakad-lakad na tayo. So guys, mag-apologize talaga ako sa inyo, no? About my videos. Paulit-ulit na lang. Because, you know guys, wala tayong budget pang dahil nga walang pera, walang pamasahe. Kaya sana masuportahan niyo pa rin yung aking mga videos. No skip ads na rin. Partida, may sugat pa yung paa ko guys, kakakamot ko. Maga pa yan, ayan oh. Kakakamot. Mahaba kuko ko eh, kaya nagputol ko kanina. Bango. Barbecue. Tsaka guys, wala pa akong nabili na 2 weeks na lang. Pasukan na. Kahit isa, wala pang nabili. Diyos ko. Walang budget. Sahod ng asawa ko. Kulang pa pambayad ng bahay. Tubig kuryente. Tubig kuryente kasi namin 1,000 plus na eh.
Hindi naman kasi ako makakatulong sa asawa ko magbayad ng mga bills kasi nga ang pasok ko. Isang linggo lang pasok. Kaya super tipid talaga. Tulad niyan, wala pang maisusuot yung panganay ko kasi iba yung uniform ng grade 11 eh. Polo shirt na eh. Tsaka slacks. Saan kukunin yun? Diyos ko. Nakakalungkot. Pawis na ako, guys. Bye ulit, guys. Bye. So, hi guys, I'm back again. So ayan, pasok ulit tayo. May papakita ko sa inyo, guys. Bagong groceryhan. Ayan. Bagong groceryhan dito sa Assumption. Wait lang, picturean ko lang pakita.